Ako si Master Sergeant Bernard B. Parojinog, 28 years in service. Hindi ko talaga makalimutan yung nangyari sa akin na sa buong buhay ko na naambus ako sa yung pag-uwi ko galing ako ng CP, papunta ako ng detachment ko. Doon na ako na inabangan. Binaril ako ng 45, dito yung tama ko sa ulo.
First, Yan, oh, yan.
Dito. Ito yung tama ng 45. Parang sa isip ko, wala na ako eh. Marami akong nakita na bituin bago ako na yung pagkatama sa akin. Tapos, para makaalis lang ako doon sa area, wala talaga ako na, wala nang isip na pagtama sa akin, ginawa ko lahat na paraan para makalabas ako doon sa killing zone. Doon na pagdating ko sa baba, doon na marami ng tao. Buti na lang yung may KA doon na naka-standby doon. Yun ang naka-reinforce sa akin. At saka marami ng tao din doon, dinala na, marami na sila nagkuhan sa akin. Marami na mga chismosa doon nag-ikot sa akin na wala, may ang sugat niya, tagos. Patay na ito, hindi madala ito sa ospital. Sa awa ng Panginoon, hindi talaga, hindi pa ako binigay ni Lord na yun ang mangyari sa akin na mawala na ako sa kalibutan. Marami pa siguro siyang mission ipagawa sa akin.
Anong sabi ng doktor sa'yo first pagdating mo ng ospital?
Pagdating ko dinala na ako sa ospital, nagtaka yung doktor. Bakit ngayon lang daw sa nasundalo, marami siyang sundalo na nakita na tamaan sa ulo, hindi namatay. Sabi ko sa doktor, "Dok, hindi pa siguro oras mamatay ako." At nagtawa yung doktor. Hindi siya makapaniwala na ganun yung tama ko na hindi daw ako natablan. So, siguro ni Lord, hindi pa siguro ako kunin. Eh, may kuwan pa ako siguro, mission pa ako.